So, good morning guys! Good morning! Kakagising ko lang guys, pero ayan na nakaharap sa inyo. Gusto ko lang mag-share ngayon na habang di pa ako nakapag-start kung anong gagawain ko sa bahay. Yun nga, nakapangtulog pa tayo guys, pero gusto ko na kaagad na ikwento sa inyo at i-share sa inyo kung ano man ang nasa isip ko kagabi, kahapon pa. Kasi dumaan yung isang kaibigan ko or kakilala ko na nangamusta sa akin. Sabi niya, kumusta ka na, ganito, ganon, ganon, ganon. Yun pala ay, madaliin ko lang to ha, yun pala ay may problema siya. Sabi ko, napaano ka? Medyo malungkot ang iyong mga mata. Nakikita ko sa iyong mga mata. Sabi ko ganon, okay lang, okay lang, okay lang. Tapos, at the same time, ay umiyak. Umiyak siya guys. Kasi napagbuntong hininga niya sa akin kung ano man ang nilalaman niya. Kasi, siyempre nga naman ay nangamustahan at bigla lang yan siyang lumuha. Sabi ko, anong nangyari? Sabi ko ganun. Kasi sa kanya, hangang-hanga ako dahil parang nasa kanya ng lahat at kung ano-ano pa man. At talagang hanga ako sa kanya. Yun pala ay nagkaroon din siya ng yung bang sabihin natin duming hangin. Sabihin na natin kasi, pamadaliin ko lang, siguro konting depression lang yon. Pag depression nga naman ang dadaan, ay talagang lahat ay natatamaan. Pero depende po yan sa iyong pag-angkin ng ganong sitwasyon. So, sabi ko, ano ba? Bakit? Ano? Siyempre, di ba makinig ka rin? Sabi niya, kasi ganun, family ko daw ay nandyan. Sabi ko, alangan. Sabi kong ganun. Bakit? Anong, ano ba? Yung isa kasi niyang anak ay natatakot siya na hindi makatapos, na hindi matapos ang kanyang pag-aaral. Sabi ko, yun lang kako ang problema mo. Sabi niya ganun kasi yung anak niya nagkaroon ng problema din sa isipan, yung sinabi kong depression, pag dumaan talaga yan, mapabata man o matanda or in the middle age, pag dumaan po yan ay talagang Sagabal yan sa ating buhay. So sabi ko, oh, hindi ko kako alam yun. Sabi ko, kasi batang-bata pa siya, tapos nagkaroon siya ng ganyan ganon. Ano ba talaga ang problema? Ganon. Baka kasi natatakot na hindi makatapos sa pag-aaral at ganito. Uy, sabi ko ganon, wag mo yang anuhin, wag mo yang alalahanin. Siyempre, alalahanin talaga kasi parents tayo, mag-aalala talaga tayo niyan. Pero idaan mo kako iyan sa tanungin mo siya kung ano, nagkukwentuhan naman daw sila, okay naman ang ano nila. So, ano talaga ang ano niya? Takot daw ang bata na hindi makatapos. Wow, hindi yan ang problema. Hindi man makatapos dito yung bata, may pagka second chance naman, di ba? Tulad ng sinabi ko, merong plan B. Yung una kong ano, merong plan B, laging may plan B ang buhay. Kung hindi man yung A, hindi how you call it, nagtagumpay, meron namang plan B. O, di ba? Tulad ng sinabi ko last time, kung anong nakakaano sa puso mo, kung ano ang naisipan mo, huwag kang padadala doon. Plan B. Kung hindi man kako siya makakatapos ngayon, next year meron naman. At anong pinoproblema mo? Ano ba talaga? Sabi ko ganun. Guys, wag po nating ikahiya kung ang anak ay hindi nakatapos, kung hindi, ano, lalo na dito sa Germany, meron namang second chance. Sabi niya, alam ko naman, meron namang second chance yan o ganito, gano'n. So, ano ngayon ang inaano mo? Kasi gusto niya talaga, wala tayo pa akong magagawa niyan. Mag-antay ka lang. Baka nagkaroon lang siya on that time na ayaw yung gano'n, nagkaroon ng problema, may boyfriend pa o ano-ano pa. Hindi ko na inalungkat yon. Sabi ko sa kanya, burya-buyag, pahilayo lang, ang anak ko noon na panganay ay nagkaroon din ng ganun na ayaw na dumapa na sa sahig, ayaw niyang pumasok sa school at kung ano-ano pa man. So, syempre, ang ina ay talagang dapat malaman kung ano ang nangyayari. So, nagkaroon pala siya ng problema doon sa eskwelahan dahil meron sa kanyang umaaway. So, active and in action kaagad si nanay. Sinong nanay? Di ba tayo? Di ba ako? So, ang ginawa ko nun, guys, ay nag-observe ako doon sa eskwelahan. Doon pag mag-recess sila, tinitingnan ko kung ano ang nangyayari ginagawa. So, naabutan ko, may isa talagang nanununtok sa kanya. Guys, on that time, ang anak ko ay kami pa ay nasa taekwondo. Karate muna, tapos taekwondo. On that time, nasa taekwondo na kami. So, nireport ko yun sa kanyang Umakyat talaga ako guys doon sa teacher. Sabi ko, dalhin ko kang anak ko. Hindi ko pababayaan yan dito kasi ganito. Hindi. Sabi niya sa akin, hindi pwedeng dalhin ang bata kasi dito guys mahigpit talaga ang school. Hindi pwedeng iuwi ang bata sa bahay dahil school time nga yon. So, ang ginawa ko guys, so, yun ginawa ko, pinag-usapan namin ng aking asawa na anong gagawin. Anong ginawa sa asawa ko guys? Tawag ka agad sa magulang ng bata na yon, ng anak na yon, kung ano man ang gagawin sa anak mo, gagawin ko yan sa anak mo. What I mean is, pag inulit pa niya yan, gagawin ko yan sa anong pupuntahan ko talaga yan. Kung hindi ka marunong mamalo, papaluin ko yan. Gano'n na yun guys. So, ang dito kasi guys sa Germany ay bawal mamalo at kung ano pa man. Ang problema kasi on that time, lagi kong pinagsasabihan ng aking mga anak, bawal kayong makipag-away or manuntok or whatever sa nun. Magaling sa taekwondo ang aking anak. Ngunit, nag-aalala sa akin at iniisip ako, sabi, huwag makipag-away. So, speaking huwag makipag-away, sinunod ng aking anak, hindi siya gumagalaw ng kahit kanino doon dahil nga pinagbabawalan natin. Ang point ko dito guys, tanungin natin kung ano ang agay dumaanan dito ang aking stop ko muna guys. Ayan. So, dumaan, nawala tuloy ako guys, nawala. So, ang ginawa doon, di tinawagan. Saan ba tayo? Doon sa tinawagan. Mahal kan sa petit sumakin. Tinawagan ang magulang. Ano ba itong asawa ko? Eh, nakabukas yung ano. Ayoko. Yan, na-interrupt na ako. Wala na. Tapos, yun ang ginawa namin at napagsabihan. So, sa oras na yon, <laughs> dadaan na naman ang baby ko, <laughs> nagugutom. <laughs> Inaayos na yung bike niya guys kasi magbabike na naman kami. So, diretso ko nga, ay, nawawala ako sa ano to talaga tong aking ano na to. Sabi ko, gising ko lang kasi, alam niyo naman, galing ako sa work. Ginawa namin yan guys, tinawagan yung magulang at yung magulang din ng yun, nag-usap na. Dahil nagkakilala, kilala ko rin kasi ang parents, kung ganito ganon, di, nagkaanuhan na.
Naayos, hindi pa masyadong naayos kasi ang sabi ko, magkita kako tayo, anak sa anak at magulang sa magulang. Gusto kong makita kung ano talaga ang problema at ano talaga ang nangyari at sitwasyon ganito ganon. Kasi nga naman, birthday niya, birthday ng anak ko, hala, puntahan dito yung bang magkakilala nga. Kasi nga, mula pa sa kindergarten hanggang nag grade 5 na yon. Grade 5, grade 6 na. Yun pala, matagal na pala talaga yung problema dahil nga sa selos-selos. Ayan, ang mga bata ay mga selos-selos. O siyempre, napunta na tayo sa selos ha. Kasama din yung guys. Siyempre, napunta doon sa depression. Napunta na malayo nang napuntahan ko ngayon. Kasi tungkol doon sa pagdepression, may bata o ganito ganun. So, ang main talaga pala noon, ng umpisa kong pagsasabi kanina, ay yun lang, natakot ka. Huwag mong katakutin na hindi man matapos, ay meron pa namang next year. Pero alamin mo muna kung ano ang nangyari, kung anong problema doon. Di, ayos na yun guys, no? Alam nyo guys, kasi nagiging panatag na yung kalooban ng anak ko, ay ayun, nasa atin kasi guys, kahit malalaki na yan sila noon. Kasi ako may problema rin dati nung elementary or yung nag-aaral, yung bata pa tayo, meron yan, basta't nandyan lang ang mga magulang. So, balik na nga tayo guys doon sa ano, yung dumaan dito sa akin na umiyak ganito, ganun. Ang sabi kong ganun sa kanya, kausapin mo ang anak mo, ano talaga ang problema niya. Kasi magkasundo naman kayo at mabait naman yung anak mo, kausapin mo kung ano ang problema talaga at kung ano man ang problema niya ay tulungan mo. Ayan. Kung sabihin niya sa'yo na hindi niya kaya yung pinag-aralan niyan, yung ano niya, i-stop mo muna yan, papahingahin mo muna yan, at uobserbahan mo kung ano talaga. Kasi sabi niya kasi, iyan na kasi ang gustong-gusto niyang maabot. Maaabot niya lang yan, sabi ko sa kanya, kung magiging mag-refresh muna siya sa kanyang isipan. Kasi guys, yung mga nangyayari kasi, yung depression at masamang ihip ng hangin lang dumadaan. Kasi ang sabi ko sa kanya, matalino yung anak mo.
Diba? Matalino yan. I-refresh niya muna kung ano ang sagabal sa kanya, kung ano ang nakakasagabal sa kanya. Tayo lang guys ang makakatulong sa ating mga anak. Wala nang iba. Dahil ang iba, magsasabi lang yan kung ano. Ang maganda dyan, alaman natin kung ano talaga ang problema ng iyong anak. At kung ano man yun, ay doon mo siya tutulungan. Pag hindi siya magsabi sa'yo, ay hayaan mo lang muna siya na makaya niyang, ano ba tawag, malunasan niya yun. Pero tayong parents, dyan lang tayo lagi sa tabi. Dyan lang tayo sa tabi. Pagod man tayo, kung ano pa man, ay nandyan lang tayo sa tabi. So, tumawag kanina. Tumawag kanina guys, sabi niya, salamat ha. Salamat sa advice mo na ganito, ganun. Hindi ko na lahat isasabi yung in-advice ko. Basta yun lang ang direct to the point. Alamin mo kung anong problema ng anak mo at kausapin mo siya. Kasi, nagpasalamat siya sa akin kasi nag-isip siya ng ganun na napagbuntong hininga niya sa akin. Alam nyo guys, masarap talaga na meron tayong mapagbuntungan hininga. Dahil natatakot tayo, nag-aano tayo kung, yung bang, nag-ano tayo kung kaya ba natin o ganun, ganun guys. Pag wala kayong mabuntong hininga, naku guys, mag-ano na lang kayo, magsimba. Magsimba kayo guys na walang tao. O di kaya kahit may tao, yung nasa gilid lang kayo at kayo lang kausapin nyo lang, yung nasa taas. Yun lang, yun lang. At isipin nyo na kakayanin nyo yun pagkasama yung nasa taas, di ba? Yun lang yung guys. Kasi hindi, walang perpekto. Hindi rin ako guys. Lagi naman ako din umiiyak noon kung ano ang halimbawa pag namimiss ko dyan sa atin, may love shout out dyan sa atin. Yung bang, siyempre, tao lang tayo, may time talaga tayo na lonely or alone or ano ba tawag niyan, namimiss mo, yung mga ganun-ganon. Mag-ano ka guys, gumawa ka ng paraan na mawala yan sa isipan mo dahil ihip lang yan ng hangin na maduming, maduming ihip ng hangin. Kung ano mang problema, itapon natin sa trash can yan guys. Kung what I mean is walang trash can, kundi ang trash can yung bang ihampas natin sa langit para sumunod doon, sa langit. Ihampas natin doon sa hangin para sumunod kung saan man siya mapuntang hangin para habang palakad, palakad ng palakad ang hangin na yan ay lilinis ng lilinis ng lilinis. Ah, diba? Ganun lang yung guys.
Maghanap tayo ng paraan na kung ano man ang problema, kung ano man ang ano natin sa buhay ay maghanap tayo ng malulunasan, nakalunas. Kaya nga nagkaroon tayo ng problema kasi may lunas. Ang bawat problema ay may lunas yan, guys. At hindi yung sabihin ganun lang ba, ganito, ganun, ganun. Hindi yan, guys. Depende po yan sa atin. Kasi po tayo ang humahawak ng ating buhay. Tayo ang humahawak ng ating sarili, hindi ibang tao. Kaya kung ano man yan, kung ay madumi man, haplusin mo yan, yung hangin na yang madumi, tapos idaan mo lang doon, o idaan mo doon, o idaan mo ganon yung hangin. Kung ang hangin ay pag ganon-ganon, i-push mo yan sa harap. Diba? Ganun lang, guys, at marami na akong medyo mahaba na to. Ang ano ko sa kanina ay saglit lang sana, ay kaso lang napahaba tayo, guys. Ganun lang talaga. Pag makapag-umpisa ka ng daldal ay habang hahaba na yan, guys. So, bye-bye na ako, guys, at medyo mahaba na nga at wala nang makikinig niyan. So, mwah, mwah. So, bye-bye, guys. Thank you for watching.